Honey, my love, so sweet.
Ayun mga guys, bibisitahin po natin yung one and only.
Ganito ginagawa namin pagka nagbablog kami na area dito. Bawat uwi talaga namin, dumadaan kami dito. Sa asawa ni Nay Edna Condor. Bilang suporta na rin sa ginagawa niyang pagsuporta sa team.
Yes mga idol, tama po yan.
Kumbaga, ano lang, balikan lang. Ganun dapat para kahit paano doon na umiigting yung pagsasamahan bilang team. Oh, kung dumating sa point na papanas din kami at may naka ano na si ano, LEE MIX TV, dadalawin din namin.
Ayan mga idol. <laughs> Huwag naman. <laughs> Hindi pa nga ako sumisikat. <laughs> Hindi pa ako sumasahod, wag. Gusto ko makita yung mga anak ko na may mga anak na rin. <laughs> Ayan guys, nandito na po tayo. Magbaka.
Abangan nyo yung message ni Nanay sa kanyang asawa. At ano yun, masyadong malalim. Nay. Nay. <laughs> Marami siyang kapitbahay dyan. <laughs> Isa nalulungkot dyan.
Ano ba yung paboritong kanta nila eh?
Ha?
Paboritong kanta nila?
Paborito kanta?
Yung rock ba yun?
Honey, my love, so sweet.
Yan ba yung paboritong kanta?
Ay, hindi yan.
Hindi,
Hindi yan.
Ay, iba.
hindi yan. Yung do it, yung ano, yung sa ano,
Ah, the wait.
Hindi, hindi ko
yung sa Sweet Notes.
Muling ibalik ang tamis ng...
kayang umibig muli. Diba?
Ay, hindi yun.
Yung sa Sweet Notes nga.
Hindi, hindi ko kayang umibig muli.
Hindi.
Yung kay Anne Murray.
Yung ba yun? Habang buhay.
Maalaala mo kaya ang sumpa mo sa akin na ang pag-ibig mo ay kailanman di magmamaliw.
Hindi yan.
Ting, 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 ting.
Hangtod sa lungana.
Mga ano, yun, magkakatayo ko ang
Pare maliwanag na eh.
Ay, ate, Kuya Ariel, shout out.
Okay na.
Shoutout po Kuya Ariel, pa-visit po ng aking YouTube channel.
Nagsiselfone pa.
Eh mamaya baka, nako baka mag-live ako no?
Magulat ka, baka nasa video mo. Magulat ka, mag-comment.
Anong itsura niya? Baka Baka mag-comment yun ha.
Nakaputi siya.
Live mo, baka matapos agad yung live mo.
Diyan ka baka nakaputi.
Sige, Kuya Ariel.
Hindi, Kuya Ariel, ano.
Bye-bye, Kuya Ariel.
Akarin nga din na kami.
Huwag kang mag-alala, alagaan namin si Nanay dito.
Nasa maayos siyang kalagayan.
Maayos po yung kalagayan ni Nanay, Kuya Ariel. Bye-bye po. Shout out.
Bye-bye, bye-bye.
Don't forget to subscribe, Kuya Ariel.
Bye.
Subscribe si LEE MIX TV.
Subscribe LEE MIX TV. Subscribe LEE MIX TV.
LEE MIX TV.